Mga katanaw, nandito po tayo ngayon sa Paradise Park. Pupunta po tayo doon sa nilagyan ng mga karton. Eh, papaliwanag ko sa inyo kung bakit kami may karton. Yun po ang pangkilib namin sa halaman. Tayo po ating pong puntahan doon sa nilagyan ng mga karton. Ito po yung aming <clears throat> plaza. Ayan po, nakikita po niyo yan, mga karton po dito. Ito po yung ginagamit namin sa pagkilib doon sa mga puno ng halaman para hindi agad matubuan ng damo. Ayan po ang purpose namin sa mga karton at aming ginagawa. At ito naman po yung kawayan na pinuputol-putol po namin para gagawin pong pinakapaltak o pinakapako doon sa karton. Siyempre, pagka wala yung kawayan na yan, ah, hindi namin mailagay ang karton sa puno kasi mapapawid, magkalihis-lihis. Ito na po siya. Yun, nagawa namin pako para papakuan yung karton. Okay po. Sana yan naliliwanagan na niyo po na paunti-unti. Ito po mga katanaw, yung karton natin. Ayan. Inaalisan pa po ng mga plastic kasi yung mga plastic hindi po natutunaw yan. Kaya inaalis muna bago natin ilagay sa puno. Sa tag-ulan natutunaw rin yan. Yan po. E, titingnan po natin yung nalagyan na ng mga puno dito po sa bandang ibaba. Ito na po yung nalalagyan namin. Puno po ng kakawate ito na may paminta. Tapos nilalagyan po ng karton sa paligid. Ayan po. Ayan, nilalagyan po pati yung ating mga kape. Yan po yung mga kape. Yan, nilalagyan po natin para po hindi agad madamuhan yung puno ng mga halaman para hindi matalo ang paminta. Yan. Ito po yung paminta, oh.
Para ho hindi ito matatalo. Yan po, hanggang ibaba po yan. May mga lagay na po yan. Dito po ginagamit yung mga karton at yung pangpako natin. Uh, itong dalawa pong babaeng ito, sila po ang naglalagay sa mga puno ng ano. Titingnan po natin kung paano nila ilalagay sa puno ang
Hindi, lagyan mo ako ng tape. Ng...
karton at yung paltak na sinasabi ko. Ito po si Marina. Hi ka, Marina.
Hello po.
Oh. At ito naman po si Pilipina.
Hello po.
Ayun, Pilipinang Pilipina, ang ganda. Yan po, Pilipinang Pilipina. Yan po, maglalagay na po kami. Tingnan po natin kung paano po ilalagay nila ang yan, puno po ng kakawati yan na mayroon pong paminta. Yan. Marami ba tayong nabubuhay na paminta nung tinanim, bagong tanim?
Madami-dami din po.
Yan mga katanaw, ganyan po paglagay ng karton. Tapos pinapakuan po ito ng paltak na sinasabi namin, pako ng kawayan. Ayan.
Iwan na to. Wait, wait. Huwag kaya ganyan. Uh, karga niya uli yung Telmatic. Ten four. Yun na lang karga doon sa may ano, kabit. Guard. Copy. Yung kopya ng resibo nasa kanila. Pakikuha mo na lang. Ipirma ko na yan.
Asukal, asukal.
Kaya po, kaya nilalagyan ng ganyan para po hindi masukalan agad yung puno.
Ah.
At saka hindi ho maiiga yung lupa kagad. Namamatay kasi pagka masyadong mainit, kagaya ngayon, mainit, sobra. Ah, namamatay. Kaya po karami naming kailangang ano, dami naming kailangang pangpaltak, pakong kawayan, kasi yan mga tagpi-tagping karton, nilalagyan ho yan. Kasi pagka hindi nyo lagyan, mapapawid ho yan, maaalis diyan sa puno. Ayan po, tapos na po yung ating paglalagay. Ganyan po lang ang ginagawa. Yung po, nakita na po niyo yung kung paano ilalagay yung mga ano natin, karton sa puno ng mga halaman. Ayun po, dito po tayo sa pinakadulo ng parte ng, ng lupa ng Paradise Farm. Ito po, dulo na po ito. Ayan. Maluwang po ito dito. Dito po nagpapapihit si Sir sa kanyang sasakyan na Defender dito po sa dulong ito. Kasi yung kabila pong yan, hindi na po sa amin yan. Yan, hanggang dito lang po ang patuto nito, paibabang ganyan. Tapos dito naman sa kabila, yon, paibaba rin ganyan. Puro po pamintahan po ito. Puro kakawate, pamintahan, may kape. Pero ang nakakarami po dito ay paminta. Ayan. Nakakarami paminta. Sila po ay dito lang sa kabila pa. Kabila pa sila naglalagay. Kasi maliwag kasi ilalagay ang karton. Kasi maraming katataktak. Inalisan pa ng plastic. Yung ano, yan. Siguro naliliwanagan na po nyo yung kung papaano namin ginagamit yung karton. Uh, yan po, yan. Yan po nyo mga katanaw. Ganyan po ang aming paggamit sa karton. Ang malaking pakinabang po sa amin yung mga karton.
Maganda po rito sa Paradise Farm. Talaga po puro halaman lang. Yun. Mga halaman, kahoy, may mga niyog, paminta, mayroong mayroong kaming uh, ano ba yun? Ubi. Ubi pala. Ang ubi kasi ngayon parang lugot na. Pagka tag-ulan siya, saka sisipot uli yan. <coughs> Excuse me. Okay po, marami pong salamat sa inyo pong pagpanood sa aking mga binablog dito tungkol sa aming farm, sa Paradise Farm. Ah, yung mga bago-bago pong nanonood nito, paki-subscribe naman po sa channel ko sa YouTube, KATANAW Joe Olais. Maraming pong salamat, mabuhay po kayong lahat. Papaalam na po kami, bye-bye na po. Ito po yung dalawa naming, oh, paalam na po kayo.
Hello po. Bye-bye.
Ayan, si Marina at si Filipina. Yun po ang aming mga muse dito sa Paradise Farm. Ito po ang kanilang trabaho dito. Ay po, salamat. Bye-bye po.
Salamat po.
Mabuhay po kayong lahat. Bye-bye.